Paano ang tamang pag-upload ng long form video at Reels? Okay guys, alam ko napakasimple lang po ng bagay na ito, pero meron din po tayong mga tatay, nanay, lolo at lola na gusto din kumita dito sa Reels. Kaya ang videong to ay para po sa inyo at sa mga baguhan na hindi nakakaalam kung saan ba tayo dapat mag-upload ng long form video. Request po ito ng isa sa aking top fan na si Sir Elmer. So, lahat po ng gusto nyong itanong, basta kaya ko ba ay ituturo ko po sa inyo para alam nyo din po, para makasabay din po kayo, okay? Sundan nyo lang po ang videong to. Ganito lang po siya kadali. Ganito po mag-upload sa long form video. Tayo sa ating Facebook account, click nyo yung plus sign. Lalabas yung may logo or picture sign. Click nyo yan, mapupunta kayo sa inyong gallery or camera roll. Mamili kayo ng video i-upload nyo, yung na-record nyo na. Tapos, madadirect kayo sa title. Maglagay po kayo dyan ng title, hashtag. Okay na po lahat. I-click nyo na yung next para ma-upload na po siya. Sa Reels naman guys, same procedure lang sila guys, pero ang pipindutin nyo lang is yung Reels, yung may nakalagay na Reels. 90 seconds lang po sa Reels guys ha, whereas sa long form video ay 2 minutes pataas ay matatawag po na long form video, okay? Guys, sana may natutunan. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much.